Pagkatapos nga magbigay nila Renzel at Ima ng bigas, dumating naman sila Ate Mary at Kuya Paul. Tapos kaninang umaga si Consi Elaine nagbigay din. Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Binisita nga kami nila Ate Mary at Kuya Paul, tapos may dala din silang bigas at diaper, kaya naman maraming maraming salamat po talaga. Guys, pakipollow naman sila, palambing naman, para din marami rin silang matulungan. Tapos eto, nagbigay pa nga si Ate Mary ng pandagdag namin sa panggastos kung anong kailangan bilhin. Kinagabihan, time check nga, 12:10 na ng madaling araw. Hindi pa nga ako natutulog nito kasi alam kong kailangan pa ako ni Mama. Bali humilab nga daw yung tiyan niya kaya dinala ko siya sa CR. Ganun talaga, kailangan natin magsakripisyo kapag nag-aalaga tayo ng may sakit. Tapos ito kaninang umaga pagising ko, sobrang sakit nung bandang likuran ko sa may tagiliran. Hindi ko maipaliwanag yung sakit, as in parang kinukurot na parang hinihila yung ugat. Basta napakasakit talaga. Tapos ito nung nawala na yung kirot, nagpainit na ako ng tubig kasi nga magsi-CR na si Mama. Bumili na nga rin ako ng almusal para makainom na nga kami ng gamot. Dalawa na nga kasi kaming naggagamot ni Mama at pareho kaming may baradong ugat sa may puso. Si Mama naman ay na-stroke at paralyzed pa yung kaliwang katawan niya. Tapos pumunta ako ng palengke para makabili ng gulay at prutas. Binigyan pa nga ako dito ni Consi Elaine ng bigas. Sabi ko nga madami pa kaming bigas pero sabi niya ay okay lang daw yun, kaya naman maraming salamat po talaga. So ito, binigyan ko na ng tanghalian yung tita ko na may psychological disorder pag uwi ko galing ng palengke. Tapos ito, pinakain ko na din si Mama. Konti na nga lang din pala ako kung kumain ngayon. Nakakapanibago nga, nakakagutom. Pero kailangan. Pagkatapos namin magtanghalian, nagpapainit ako ulit ng tubig kasi nga paliliguan ko naman na si Mama. Kung mapapansin nyo nga talaga pag pupunta kayo dito, masyadong magulo yung bahay kaya naman pasensya na po talaga. Noon pa man kasi ay sobrang sakit na ng dibdib ko kaya tinitiis ko na lang, tapos hindi ko na lang masyadong binibilisan yung pagkilos dito sa bahay. Hanggang sa kahapon nga nagpa-check up na ako at kaya naman yun nga ang findings, meron ding baradong ugat sa may puso kaya ang dami ko ding nararamdaman talaga. Kahit kanina nung dadalhin ko si Mama sa CR, sumasakit yung may bandang balikat ko sa may likod. Mabuti na nga lang din talaga at sasagutin nila Ma'am Joy at Ma'am Joanna yung gamot ko, kaya naman nagpapasalamat din po talaga ako ng sobra. Napakalaki nga ng pagbabago sa buhay ko ngayon, masasabi ko kasing sobrang blessed ko kasi kahit na may mga sakit kami ay ang dami pa rin mga tumutulong sa amin. Nagbibigay ng donasyon para kung anong kailangan namin bilhin, nagbibigay ng mga bigas, ng mga grocery, may mga delata.
Kaya naman magpapasalamat po talaga ako ng sobra sa inyo at hindi hindi ako magsasawang magpasalamat. Sobrang bilis din kasi ng paglago ng followers ko at ng mga nanonood sa amin. Sana nga ay hindi kayo magsawang sumuporta sa amin dahil ito na lang din yung tanging paraan at pag-asa ko para sakaling umasenso kami at medyo gumanda-ganda yung buhay dahil sa pagbablog ko na to. Gusto ko man palang replyan lahat ng nagko-comment sa akin kaya lang ay hindi ko po talaga kaya. Sobrang dami nang nagtatanong kung meron ba akong kapatid, kung may magulang, kung meron pa bang ibang kasama sa bahay. Nare-replyan ko yung pailan-ilan pero hindi ko masagot lahat. Pero sa mga previous vlog ko po, ang alam ko ay naipaliwanag ko na yung tungkol doon. Kaya naman pag pumapanood nyo na lang, siguro isang beses gagawan ko na lang ulit ng panibagong vlog para mas maipaliwanag pa kung ano talaga yung totoong kwento ng buhay namin. Kaya naman pasensya na po talaga sa inyong lahat na mga hindi ko masagot at sobrang nagpapasalamat po ako. Promise, hindi man po halata sa boses ko na sobrang saya ko pero deep inside po talagang naiiyak na kami ni Mama sa tuwa dahil sa mga tulong ninyo. O paano, hanggang dito na lang. Salamat po.